Arita po ang ating tanim na sibuyas. <laughs> Ano ko Ray? Maganda tayo kasama ang panahon na lang.
Iya. Kanina ang sama.
Oo, nabagyo-bagyo kanina ano.
Oh, bagyo-bagyo pa.
Ilang ano po, lima-lima.
Hmm, lima-lima.
Lima, yung yun sa ano, anim.
Ay, yung
Pag malapad.
Dapat.
walang kitay.
Hmm.
Oo. Yun naman ata talaga ang kalakaran na yan, no?
Hmm.
Yan, bali tayo po magpapalipat tanim. Meron po tayo kinuhang mga magagardin po sa kabila. Ibig sabihin ay sa kanila lipatan-lipatan din ngayon.
Oo.
At di magsabay-sabay na.
Ab abang wala pang namimili, inililipat na iba, abay, susubra sa gulang, ay di ma, ito maglalayak na.
Oo. Oo nga, <laughs> pag naglayak na ay.
Mag, maglalayak na, diretso na, liliit na uli yan.
Pero yun naman ay narisiko kung marami ng suwi yung gano'n pag lumayak na.
Pag, pag lumayak na, ay di,
Marami ng suwi yun.
marami suwi, kaya hindi na magsasabi maglalaki, pilpil na eh. Kailangan talaga ililipat mo sa lupa.
Ay pag ganit ng tagtambak ay di ka't mabinta ay Tagalog. Ba't Duterte pa rin ang hinahanap?
Ang Tagalog madaling dumilaw. Ang Duterte hindi.
Oo. Oh. Marami rin nga palang bisyo ito eh. No?
Yeah.
Ay ano makapala sa...
Yung iba naman ayaw ng Duterte, gusto Tagalog.
Ay bakit nga kaya? Mabango.
Oo, mas maanasa itong ganitong Tagalog kita. Ay, marami akong kontak.
Ay ako'y umay. Ay oh, susunod, susunod ka lang sa presyo ano?
Ang problema na, ang problema, ang problema nga lang minsan, maganda sa una.
Oo.
Pagdating ng huli, di hulog ka na.
Ay siya nga.
Sabihin, G Gcash, G Gcash, hanggang hindi na binayaran.
Ay nangyari, ikaw ang hulog. Pero ito nung tagmahal, ay yari ito, ano, nung tatlong daan, ano, ala. Kahit nga gar kalalaki ng tatlong daan, ay dala.
Hindi, hindi pihikan noon.
<laughs>
Walang makuha ay. Dali lang naman ito. Pag hindi pat, ang bilis-bilis kasi yung ginagawa ng kahoy. Balo, tutusok kahoy bago ito.
Oo. Ay pero pag uh, maulan naman, ay hindi, malambot na rin. Yung maganda rin, dinadala pa nga kaliliit, kahit wag na.
Hindi Tumigop na. Dahil, sabagay, lalaki pa yan. Pero hindi na sasabay.
Pugtol na, ano.
Hindi na sasabay sa...
Sa ibang plat pala.
Sabagay, pwede yan. Ilalawak mo na lang.
Mm.
Pag ipahaba yung ano, ipapalaman.
Ay, sa bagay. Ito pala teknikan talaga, ano.
Hmm. Kaya yung mga maliliit, ay ilalagay namin sa gitna. Pag ginagawa pati doon, pag lalo ng mahal, tinitimbang, tinitimbang din.
Hmm.
Pag tinimbang mong basa, ay di ko yun.
Ay, narisiko mo pag binatad?
Eh, minsan pag mga kamisahan pa, ay sanay na uno, no, uno, uno. Saktong uno, ay pag tumulo, ay kulang na.
Ay, oo.
Ay yung Diyos ngayon nagiging nuwebe y media.
Ay, siya nga.
Ay ngayon, ay di ako ano, babawasan sa amin.
Ay, paano yun? Hindi hahabulin kayo ron. Aba, wala.
Kung bayaran mo na, hindi mo mahahabol siya. Sasabihin na, eh, sakto yung dinala mo.
Ay siya nga.
Sakto nga, ay tumulong nga.
Ay, uh, hirap din nga. Kaya hirap din maghanap buhay, ano?
Iya.
Sabi ko na sa inyo.
Oh, tapos may mga fix. Ah, bait ng dilaw yun. Ginawa ko sa iyo, madilaw.
Ay, sasanay ka na.
Ano lagi ng mura eh. Sila nga, nakupula ang doon. Naghihintay ng order nila. Eh, pagod na pagod paghanap ng mga kalakal.
Ay, manta kayo sa iyo sa gas at balik-balik.
Hmm, ay ayos lang sa ano ti masasambot mo naman.
Kasama na sa budget.
Sa uh, dati ako na naupa eh.
Hindi subok mo rin palang umupa. <laughs>
Hmm, dati three hundred, three hundred yung ano, minsan ay ginagawa ko boundaryhan, yung wala pa yung tricycle na tatlong daan, minsan ay dalawang daan ang boundary ko, maghapon. Ulo one twenty ng boundaryhan na.
Ayo. Hoy, ba't ka, ba't ka nagkakamatis ang gitna ngayon?
Wala. Ha?
Dala ng ibon.
Umatos ba?
Kamatis yan, oh.
Baka.
Unang-unang kinamatisan ko ito ay pagkatagal na.
Ay, yung una siguro yung natabunan, ngayon ang utaw. Sabi yung mustasa doon, naliligaw, naligawan ng China.
Na ano?
China. Yun ay napanaw na nagagawa ng China.
Spinach binabibili rin.
Oo ah. Yung na sa dati yun.
Ay ngayon, baka mura kinse. Alugbati ba hindi kayo nakuha?
Alokbati, dati ako nakuha nun. Dinadala ko yung restaurant dito sa may Pagbilao.
Oo.
Alokbati, Saluyot, Tanglad, Ka.
Ay alugbati, wala ngayon. Walang market ang alugbati. Lahat naman may kalaban.
Pero dito sa paniki, nakuha na din pa. Commonwealth na nakuha ng ano, mga ganyan. Sabi pala yung iba, kaya pala ganun tama.
Namba, may napahalo. Babaya mo na nakahalo.
Kita mo naman yan, pagpuput. Yan, mga parang,
Ay, di sisibuyasin ko na ulit pag wala akong mapagkakata na rin. Ay, di hindi na. Ara na po yung mga pananim yan, no. Pananim po ito. Hindi ito pang benta, pananim yan, no. Pang tanim. Yan. Ilang araw kayo ko rin nag, uh, ano, nag-aabono pagkalipat tanim?
yan. Diba?
Oo.
Ay, pagsindig na.
Oo.
Minsan, eh, yung iba, ginagawa ay pa, patungtong sa abono.
Pwede.
Para pag ano, supang kagat niya. Hindi kang
Yan, Tagalog. Pero ako pa rin mula sa kabila. Tapi pupunta naman doon sa naggagarden.
Tayo po ipapunta dun sa nag-garden. Sila po ay mga ano eh, yung mga sanay sa plat po. Lipat po muna ngayon, gawa ho ng medyo matumal ang bintahan. Makita po natin kung paano sila mag-garden. Nandun po si Kuya Ray, nabunot pa ng pananim. Ya, sila po nag-garden oh.
Guguhitan muna para diretsong pag
Ay oh, parang sawa yung akin.
Kaya,
May kakanalam, kakanalam pa to ng kaunti.
Oh, <laughs> ay may.
eh, kaya di pinapatik yan dahil eh, kaya pinapala malalim dahil yung walang patik eh.
Ano eh? Ano pati?
Ah.
Mataas to.
Ay meron din po akong patik yung maikli.
Ito dapat.
Yan pala pagkahaba ba, gatulos ay ano.
Hmm. Yan pag kaya inababaw nila.
Oh.
Kaya wala mo kung ano eh.
Sa susunod na ano nito.
Pag pinatik yan, miski mababaw lang kanal.
Sa susunod na plat nito.
Kaya napatik na yan eh.
Kasi mataas dun eh. Kahit babaan mo lang.
Ay oh. Ay paano po pagbabangbang na yan? Patik din.
Ano ito? Ang ginagawa namin dyan eh, ano lang, yung pala lang, nakatamtaman.
Ah.
Basta yung pantay-pantay yung ano, sadsad.
Ah, saka po ninyo aanuhin.
Oo.
Yung ba na may gayon?
Mm.
Ang ganito patik oh.
Ganun ginagawa namin sa Lukban eh.
Ah, kung magkikabilaan muna.
Oo.
<laughs> Ay, ako tayo hindi pa, hindi pa bihasang bihasa ay.
Ganito ang patik.
Kayo po ay magkapatid.
Ganyan. Oo.
Mm.
Magkawangkay nga ah.
Yun ang kakilala nung ano, itong kapatid ko isa.
Ah, eh, ah, ay, ano po bang napunta dating Alupay?
Oo.
Ikaw?
Oo, nakarating ako doon.
Siya. <laughs> Na tinatawag nila.
Ay, ay matagal ka ho dati doon.
Yung mga ano lang, yung doon nag ano yung bayaw ko.
Nag,
Nag, may mga kamag-anak kami dyan, yung sa asawa ko.
nag-aano po doon sa, ano?
Mga tutubigan.
Oh. Yan, ganda pa man din ng alias ay ano.
Mga pa, ano, mga pakaigi.
Oh. Yung pala na may kanya-kanya nga ng ano ay ano.
Mm.
Ay ano ho kaya maganda ang pagkalupa nito dito?
Maganda ito. Magawa ng parang Lukban to eh.
Bakit?
Ang style ng lupa rito.
Bu parang buyaso na.
Anong buwas ito? Pero pag in, in, to, inulan, lumalagkit yan.
Ay di po ba sa inyo sa Ilaya?
Ay, ibang lupa doon, itim.
Bakit? Balda na ba ka sa tanim?
Hindi. Ibang ano doon, pag naano mo, napupulbos.
Oh.
Ito, ito hindi ito napupulbos.
Oh, ay di ba ka po pagtagal ay mapupulbos na rin yan?
Kaya matag ano ito, matibay ang ganito. Ito maganda sa mga halaman, mga sibuyas, pinchay.
Oh. Ay kayo po may marami ding alagang plat doon.
Wala, kakaunti lang at namamao pa kami.
Araw-araw kayo namamao palagi.
Hmm.
Kung saan saan ah.
Oo.
Ay siya nga.
Wala, wala pang kapital eh.
<laughs> Ay ako kapital eh.
Pero kahit, kahit may kapital ako, namamao pa rin ako.
Ay oh, sipag ano.
Hmm.
Aking kapitalista din ay. Kapitalista din. Pag...
Maganda ito ah. Magandang pisto mo.
Ay oh, malapit sa tubig yun naman ang aking ano. Ay ibig ko sabihin si boss kaya pinagkikitaan din kaya yan.
Sibuyas na, da, yan.
Ito oh.
Yan, ang dami nang yumaman dyan.
<laughs> Ano nga kaya?
Yan sa,
<laughs> Mabibilang na kaya tayo doon. Kahit ako hindi yumaman, makaraos lang ako, payag na.
maraming yumaman dyan sa Lukban.
Basta ma... Ay, yung po ba ibig gaano kalawak ang pinakamalawak nilang tanim?
Diba, malawak po.
Mga ilang ano po ang akat nila? Mga ilang kilo?
Nangangapital sila ng, yung iba, nangangapital ng kalating milyon eh.
Para lang sa sibuyas.
O, lahat na, gulay, singkaw.
Ah, kumbaga lahat. Ay, oh, pwede po naman talaga mangyari.
Oh. Pero bawi. Tubo pa.
<laughs> May ayos din ano. Nakakatuwa nga naman ano. Nakakatuwa magkwenta ano. Ay, kahit ako makadali ng twenty mil ako maligaya-maligaya na. Ay, sa kanila ho ay nagdidilig din o hindi?
Hindi. Dito sa atin nagdidilig. Dahil mainit dito eh. Pagpasok ng Marso.
Ay, oo. Abot ka po sa Lukban pag ano, baka ho ay kimapa, ah, hindi ba?
Ayan po.
Ay, yung ba talaga ginagalaw mo?
Mm.
<laughs> Yung pa.
Yan pa. Yan, ganyan dapat ang kanal yan.
Ay, papalalimin pa po ng kaunti ang kanila, hindi na.
Hindi na. Tatakbo na yun sa pag-ano.
<laughs>
Araw na ngayon.
Ha?
Abutin na to ng ano, init.
Araw na, kaya nakababa na.
Ah, ay, ngayon pamura-pamura na ang ano, ano.
Na, basta nabibili. Ang daming bumibili niyan. Kahit mura.
Ano nga kaya?
Kasi gamit yan eh.
Pa upanalim din yung iba.
Hmm.
Yan, ang hanga din nga ako sa inyong ano eh. Galing eh, ano.
Yan na lang dapat ang kanal niya. Mababaw na.
Tapos sa kaho papatikan.
Oo.
Oo.
Nakatas na iyak niya.
Yan, tubig, ang ano rito, lupa. Tusok ang tubig dito.
Oh, eh, pero ito ho dati palayan.
Uy. Hmm.
Magaling din ay, yung ibig sabihin ay. Ako nanonood muna at ako natutuwa ay. Yung, yung aming gawa ay balang pala.
Hmm.
Nakikita ang ibang magtatanim.
Ha?
Kung makikita yung ganyan, kakantsawang ka.
Oo, ay baguhan kami ay wala namang makakakantyaw dito tula.
Wala.
Tuwa nga dito ang napasok at sa pagkaganda ng inyong gawa.
Saka marami na naman matututo dito.
Ano <laughs> sabi nga ni Kuya, ano nga kaya?
Marami mag-aalaman dito na naman.
Ah, pag ito mabubuksan itong kabuong ito, ay ano, tabing kalye, ano po.
Mm. Oo.
Sa Lucban po ba nung una hindi pa marunong?
Oo, wala. Mga tiyuhin ko lang nagtuturo.
Hmm, mga kami ang nagdayo dyan eh. nineteen ninety-three.
Tiyuhin ko.
Aba, pagkatagal na po pala. Barangay ano sa Lucban?
Yan, sa Palula.
Oo.
Nakakarating kami doon sa Samil.
Ay, oo, naroon ang pagkarami ngayon.
Ulaki.
Ah, pamamaupa.
Oo.
Ay, saan po ba kayo natira diyan?
Dito kami sa White House.
Ay, pagkalapit dito ng White House, ah, yung, yung kasama, kasama ko lagi dyan lang natawid, ah.
Oo, dyan lang, yan lang.
Malayo pa ngayon lumabas kaysa pumunta dito.
Sa Doña Carmen. <laughs>
Ay, kilala po kayo doon.
Oh, kilala, kilala ko dyan.
Ano pong pangalan niyo doon?
Jis.
Jis, na maghalaman. Saan kayo lugar doon sa Doña Carmen?
Yan, sa White House.
Basta White House.
Oo.
Jis.
Hmm.
Uh, ah, ah, ay, pero yung kasama ko'y dyan laang ho. Eh, nakakalusong ko ba din sa tulay na ari?
Ah, dito yung papunta rito kay ano, yung namatay ng si Bitoy. Kilala mo ba yun?
Oo ah.
Yung kalapit ko yun, nung garden.
Oo.
Bitoy.
Ah, dinare lang po pala kasi ibabawan diyan.
Oo, yung dating si ano, yung kagawad, si Danny.
Oo.
Namatay na yun eh.
Ah, doon lang po ba kayo?
Oo, doon lang ako.
Oo, di ikaw pala pagpupunta dito, pwede ka lumusong kay Kinda Romeo.
Oo, dyan.
Kila Bitoy, ano?
Kila Bitoy.
Ayan lang po yun ah.
Ah, nakita ko nga dyan si Romeo papunta pa ganun.
Ay, oo, at kasama ko lagi ah, si Mio yun, oh.
Ah,
Yun nakaputi kanina, nakita mo po ba dumaan?
duman dyan eh.
Ay, oh, minsan dito siya. Si Mio nga nagtanim na rin.
<laughs> Nagulat sa akin sabi ba?
Kamuti. Ah.
Pupunta to rito ay magagandang ano rito.
<laughs>
<laughs> Magagandang mga plat dito sa mga pananim.
Ay, ayos din nga, ay, ano.
Kasi, kasi nagtuturo kami.
Ay, siya nga, ho.
Paano, paano kumita.
Magaling din na yan, ano. Ay, naupa po kayo dun sa kabila.
Wala, yan yan yung ki, ano yan, ki Utaw. Bakante ba ni lupa ni Utaw?
Ay, naupa po kayo dun.
Hindi.
O, ay, sino kayo na nagpabala dun?
Mismong si ano, si Utaw, yung nung, nung nabubuhay pa.
Oh. Ay, di kayo rin pala naghahalaman doon sa tapat ng resort.
Na,
Yung liguan doon sa kabila.
ah, kapatid ko yun.
Anong pangalan nga ba ng resort ni Utaw?
Mariposa.
Oo, tapat noon yung para subdivision.
Hmm, Mariposa Point.
Kapatid niyo yun.
Nandun kayo mga kapatid ko, kaya lang umalis na doon.
Ah.
Kanya-kanya na.
Yun nga ang ano ay. Magaling din eh. Nakakatuwa parang panoodin yung pag-ano ay. Papanoodin ko naman si Kuya kung paano. Arin na po yung pagtatanim, sila po ang expert ay. Ilang days yung ganyan, Kuya Ray, pagka ano, para mabilis pala yung ganyan, ano.
Oo.
Ano natin, isang buwan at kalahati.
Uh, ano, kakaya kagad eh.
Hanggang dalawang buwan.
<laughs> Kaya gawa ni sakal.
Oo. Ay, oh, baka. Hanggang dalawang buwan po.
Hmm.
Hindi, may itim ang isang buwan natin. Pag maganda ang lupa, kaya isang
Isang buwan at kalahati.
<laughs> Ay, pero pag ako tatanong ng iba, yung tinanong ko sa iba.
buwan. Bagay. Kargahan ang karga kagad ng i-ikot at bunot.
<laughs> Hindi. Pag ay mumahal ay, ay kahit sabi isang linggo, dali bunot ako rin.
Ah.
Ah, dalawang linggo.
Pag, pag nagtatlong daan yan ay.
Ano, pag nagtatlong daan na eh.
Pag bago pa, bago pa lang nakapal na eh.
Oo. Nakadali din ako rin ng kaunti na, naka sixty kilo ako noon. Tatlong daan, oo.
Tatlong daan.
Kirby.
Nakakajackpot ka rin, ano?
Sa iyo ah, ikaw ako kumuha ng marami ah.
Ano nga ba yun? three hundred pa nga yun? two eighty.
Parang two eighty sa iyo.
two eighty. Yung three hundred eh.
Nalilimutan mo pag mahal ah.
Ha?
Nalilimutan pag mahal.
<laughs>
Pag mura, tanda-tanda.
Yung isa ay one seventy lang nung huli.
Oo.
Gawa na napagbayar din sa akin na Ruby nasa labing-siyete din ay. Ayun ay nung kamahalan yun.
Yun nga ito nga inaalok sa akin ni Ruby. Dahil kung abang Duterte. Sabi ko, hindi at meron ako.
Yun din pala yun.
thirty kilos. Sabi ko, galing ito sa luwad.
Yun.
Sabi, ah, di ka vlogger. Oo nga, ito may aalok ko sa iyo.
<laughs> Ay. <laughs> Yun din pala.
Sabi ko, ay.
At di ganun talaga mangyayari na yan, no? Dali. Digma na, no?
Hmm.
Hindi ba siya hindi mabili?
Talagang pagandahan talaga, pa, pagandahan ng pababa ng presyo.
Kanya-kanya lang, oh, yan, oh.
Di pa daw, di pa gaano maganda ito ito.
Meron pa.
Ano ba ito? Basic. Hmm, ito atay pasap.
Di ba kuha mo kay, kay Eric na?
Ito ba?
Oo.
Galing ito ito sa may bahay na yun ng Lalo.
Ay, ano pa to?
Ay, kay Atong.
Basta yun, nasa bahay na yun ng Lalo.
Bumaba. Bu, bu.
Oh, yung parang tubigan, laylay lang ng tubigan.
Yatong.
Si Atong nga yun, yun, yun ang may pangdilig na naikot.
<laughs> Ay, parang ano.
Yes. Is tabing kal, tabing kalyang garden.
Sabi, kuya, pasulit ako. Wari ko magkano nga ba?
Ay, itong sibuyas na yan.
Sandaan, oo.
Si Atong, barkada rin namin.
Pero ako ay nakailang baliktad na nga ba na yan? Yan ay isang tanim.
Ay, bata pa.
Dalawa. Tatlo. Ikaapat, paapat ito.
Bata pa ito.
Sabi nga niya, yun daw ay parang,
Galing pa to sa punla.
Nagpaputo si Eden eh.
ay di ba ka nga, bata pa nga daw po. Sabi sa akin, napakaswerte mo, bata pa ito. Kinuha ko nga po ito, ganar lang, maliliit pa din eh.
Hmm.
Sabi sa akin, anong buwinas mong bumili ay. At gawa daw nga na ho, ibig sabihin ba maliliit pa ay wala daw siyang paglalagyan.
Hmm. Galing sa punla.
Sabi yan, kuhanin mo na. Parang tinatanim na kinchay nung panahong iyon.
Ay, kasi nga na eh. Pinuto na. Pininding pa sa isang daan nun eh.
Ah?
Bakit di ko na ay paano naman sabi ko, eh, uubusin ko na, nakakuha na ako two thousand kilos. Pata si, ay baka tataas pa, pininding yan, dumami na, naglabas. Sabi ko talaga maglalabas ng December.
Dumadaan ng kalaban.
<laughs> Wala kalaban.
Talaga na.
Bigay, bigay mo ng isang daan para
Para,
Isang daan na eh, nagsingkwenta eh, binuto na, hindi ko na kunuha.
mapera.
Ay, kasi bababibili doon.
Oversize na.
Para nga sa labanos noon, nag-forty na.
Oh, ang la ang ang labanos matindi na pag nag-forty.
thirty-five days na ito, ito'y puno.
Sino nagkuha sa inyo labanos?
Ay, prose.
Sariaya.
Oo, deliver ako.
Kaya mo forty.
Ay, ayaw ko, sabi ayaw ko, ah, mali kami na nag twenty na, nag fifteen na. Ay, wala na, oversize na pati.
Di, gagawin mo doon ay huwag mo, huwag muna lalahati.
Sayang ano. Jackpot na yun eh.
Kaunti lang, kung mga apat na oras muna. Mga isang linggo muna, ay apat ulit.
Pagkahinayang ko na, sabi ko, gulong na naman ako din yan. Gulong na naman. Sabi ko, ha?
Anong buwan? August. August.
Hindi po, ma matagal, aba, ano nga ba, kinamutihan ko ay pagkatapos nung ano, sabi ko, kakamutihan ko na.
Normal to eh. September, October, mga ganyan.
Tat tatlong buwan noon.
Ha? Pumunta ka na lang doon kay ano, nasa Pukakway. Doon kay Tatay Ninteng, may fifty kilos pa doon. Tatay Ninteng. Ay, ako naman ay nasa po. Eh. Ano, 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 ako diyan eh, yung naman, nakapit sa akin.
Arita po ang ating tanim na sibuyas. <laughs> Ano ko, Ray? Maganda tayo kasama ang panahon, ano?
Iya, kanina ang sama.
Oo, ha? Nabagyo-bagyo kanina, ano?
Oh, bagyo-bagyo pa.
Ilang ano po, lima-lima.
Hmm, lima-lima.
Lima, yung yun sa ano, anim.
Ay, yung walang kitay.
Pag malapad.
Ganyan ho talaga, talagang lima-lima ang ano ninyo.
Hmm, sakto yan.
Aring kabila, lima-lima din.
Lima-lima rin yan.
Isang dangkal po ba rin?
Hmm.
Ay, ang papaganon, isang dangkal din, wala.
Eh, oh, wala, wala, wala.
Kulang-kulang.
Pangit ang pag-isang dangkal, malasado ano.
Masyadong malakwas.
Malas, mm. Paano sa lupa.
Ay, siya. Wala ay, talagang kami dikir na dikir pa sa ano ay. Kaya naman talagang college na diyan ay.
Yung isang hindi, wala pa isang linggo, lagyan mo ng ipo.
Mm, tagal na kami dito. Lagyan mo ng ipot pag ano.
At hindi pa pin.
Ipot abono.
Miski ipot. Ano na yan, maganda, maganda ipot.
Ah, pataba.
Daw.
Tuwing ikilang araw ho kaya maglalagay kung masusunod.
Miski kung mayroon ka eh.
Manipis lang. Mga paano, manipis lang.
Panipis.
Malas lang.
Sunod, sun, sunod fourteen.
Uh-huh. Ilang araw po yun?
Isang linggo.
Ah, one week, one week.
Mm.
Pwede.
Pero dati ako nagtatanim ng ganito yan, eh. Pinatutungtong ko na.
Hmm, pwede rin nga sabay eh.
Pwede ano.
At na, hindi, hindi, mas ganda na.
Makabili na kaya bukas tatlong, ah, yung sixteen twenty muna.
Hmm, pwede rin yun.
Pauna.
Pauna.
O yung Yara. Al, maganda rin ba yung Yara?
Urea.
Hindi, Yara, yung, hindi, yung unique.
Bago tayo na.
Dami yun.
Yung blue.
Oo, yung blue.
Ah, mas maano eh. Mahal yun eh.
<laughs> Mas maganda ka ang tama noon.
Hmm.
Mas maigi yun.
Na, ipon yung po, ipon. Ah, sayang.
Hmm, siya, iniipon ko nga.
Hmm, mani yan.
Puno sa ano.
Mahal yun. Ano? Mahal. Maigi.
Pero yung mga lason, ako hindi naniniwala mahal o mura.
Ayun.
Lahat ay iniikutan ko.
Hmm.
Anong lasong?
Kumbaga po ay binibya, prebaton.
Ah, ma mahal yung Bilibia.
Meron, meron akong pre- pre-baton at saka binibia.
Pribaton, talo yan ng Bilibia.
Ay iniikutan ko, ha?
Bumba daw ang binibia ngayon. Bumba eh, yung nasa ano, one one.
Hmm.
Hindi, ini iniikutan ko, Kuya Ray.
Yung Marshall ay six fifty.
Magkano Bilibia? Tamo.
Baka po mahigit na isang libo.
Oh, tamo.
one thousand, ah, one two kay hindi Ruby.
Pribaton, nine hundred lang yata eh.
one one ang bigay, binta ko nun.
Ay, ikaw ba may tindahan o na, na may kinukuhaan ka?
Eh, member ako ng Kopa. Kumbaga sila, eh, nagpapatinda din sa akin ng mga
Oo.
Ah.
pinupunta kong garden.
Ay, di sa iyo pala ako kukuha.
Yung mga may garden na ano, ini, iniikutan ko ay sabi, baka may binta mo sa mga kinukuha mo mga gulay.
Ay, pwede nga pala mga buto, ano.
Yung mga, ano, ano.
Ay, siya nga pala, ano. Ay, di sa iyo pala ko order.
Ah.
Pwede.
Marshall, six fifty lang, isang litro.
Mm. Di ari din nga pala.
Ano, ano dala ng uod ang dala ng Tarsan kasama?
Ba't yan ano yun? Hmm, makita din.
Ang sinukuan ko ho dyan doon sa pichay ko ay yung yung pitik, yung manapitik bigla.
Tarsan. Ah, madali yun.
Bitin.
Ang mati, matindi Tarsan.
Yung ba parang na, maliliit na parang kulisap na natalbog.
Itim.
Baka yung sa kalabaw.
Ah, madali lang yun.
Oo.
Napakadali nun.
Ayun ang sinukuan ko dyan. Yan ho dati sibuyas sa inapuno ko.
Ah, kung
Ayun, narating yan ni Kuya Ray. Ay, binubulaklak na nga. Sabi ko, ah, hindi mabibinta pa ba yan?
Eh.
sibuyas dinadali nun.
Yung may tinatanggal na yung gino eh.
Ang dinadali ng bitin, eh pitik.
Yung ganito, hindi kami nag-spray ng ganito.
Ano? Pitsay, mustasa.
Oo nga ho ay.
Yan, number one yan. Ubus yan.
Kaya napunta ko dito yung binubulaklak na yung mustasa mo, pwede pa ba yan? Ay,
Ay ano kaya yung ano, pag tinamnan ko huli kaya, meron nakauling gano'n yung pitik uli.
Nadaling patayin yun.
Ano pong pampatay dun?
Ano lang, yung silicone.
Ay, hindi nga po madali rin ay.
Ay, patay yan. Spray mo ng <laughs> maaga.
Eh.
Yung may hamog.
Magkakaroon ka ito ng gamasin.
Meron din yan.
Mga ilang araw ho kaya yan.
Pag nalagay mo ng pataba.
Makikita.
Pag nalagay mo ng ipot, lalo.
Tagal pa yan bago magka...
Para matagal ho, anong wala, wala naman si Milya eh.
No, wala.
sigurado ka, eh, spray mo ng mataba lang naman. Sige.
Sana nga ito na machete ay, nung pagkagawa.
Pwede naman na.
Wala, pwede pa to.
Pwede pa ho.
Ah,
Oo, mga dinadali doon
Oo.
bukas, ano mo.
na hindi ganito tanim.
Hindi naman nadadaling ano yan eh.
Mm.
Pwede <laughs> pala yun.
Yung spray niyan, hindi naman na ano yan.
Buto yan sa matsika.
Para din po parang palay ano.
Hmm. Pwede mo ito matsikin. Yan ginagawa ko eh.
Mayo! Ibig sabihin sa Lucban ho kayo na ano din, na mamaupa din kayo.
Oo.
Pagka may kumuhang mag, mag-araw sa inyo.
Mm.
Ay, ito na may marami lang ang trabaho pag ganito pagtatanim ay ano. Ay ditigil na yung iba pagka wala ng tanim-tanim.
Wala, bawas tao.
Bawas.
Mm.
Kayo naman pasok ng pasok kung bagay hanggat meron.
Mm. Hanggat meron.
Ay, tama. Matitira na lang kayo talaga mga original ano.
Mm.
Palay bata pa po ang lahi nito. Ito galing dun nga sa ibabaw ng ano.
Oh, bata pa ito.
Kakilala niyo po ba yun?
Oh, si Atong.
Ay baka nga.
Natuto rin sa amin magtanim yan.